Good morning mga boss, karon kay naa man tay bisita, manglaag ta diri sa Maderkin Bridge. Ito oh, maganda oh. Oh, oh, see? Kauban na to mga iring diri, mga gwapa oh. Si Kim og si Jackie Percy. Oh. Ah, gwapo kay tanan. Oh, murag rice terraces pero puro puros ice ang kuan silong. Oh, may mga iring diri oh. Mga iring nga gwapa niya. Napoy itoy diri oh. Ah, lingaw kay itoy dagan-dagan diri oh. Oh. Oh, di ba? Murag rice terraces, ang ganda. Ito na music ito mga boss pag kuan oh. Pag ah, hangin. Oh, oh, di ba? Ay gwapo kay tanan. Agay kang itoy kay lingaw man kay sanan sige biyo biyo dagan-dagan. O gamay na lang kay sanan, habog kay sanan oh. one thousand million step guni siya oh. Gamay na lang kay imong sakyanan oh. Oh, oh, di ba? Kita ninyo. Oh, oh, babay-babay ang mga iring diri oh. Mga iring nga gwapa. Amo ra to, naog na din mi. Uli na din mi. Mo nilang exit diri oh. Hmm. Ay, ay lingaw kay sanan pag naog diri kay na may ga-ice. Ay, tamak-tamak ni nang itoy dayon. Nya mga iring gatan-aw ra. Yang iro di magpaalkansi. Alabog-labog pod sa ice pod dayon ang, ang iro pod dayon.
Ginagawa mo.
Oh, mao to. Paingon na mi uli na dayon mi. Oh. Oh, di ba? Oh, mao to. Bye-bye. Daghang salamat sa pagtan-aw. Ug ay kalimot sa pagpalo. Muna mo dalan diri oh. Piso na lang ibayad paingon sa impyerno. Kami sipyat nimo ah.